Reaksyon ni Batas sa pamimisikal ni Sur kay G L hindi niya nagustuhan. Enigma naniniwala kay Slack one na babawi ng mas malakas at Diamond Ring na magcha-champion sa Matira Mayaman pinakita na at kung magkano ang halaga nito. So tara. Marami ngang naging basher si Sur noong laban niya kay G L dahil sa pamimisikal niya dito noong laban nila ng quarterfinals ng Isabuhay. Sa dami ng fans ngayon ni G L, kaya nga expect na natin ang gantong resulta. Ayon pa nga kay Sur, mas malala daw ang mga natanggap niyang pangbabash sa mga fans ni G L kaysa sa mga fans ni Mot. Sa reaction video nga ni Batas, dito ay nireview niya ang nasabing laban at tila hindi niya nagustuhan ang pamimisikal ni Sur. Aniya, hindi naman daw kailangan pang gawin yun.
Ito ng award, tang ina mo ha. Best in English.
Ah, dinibdiban eh.
Oh. At halata naman. Isa pa siyang award, Best in Computer. Oh.
Dinibdiban talaga eh. Tangina oh. Mainit, mainit si Sur.
May medalya, tong medalya, ngayon binigyan ng L.
<laughs> Putang inan to si Sur oh. Na, na namimisikal. <laughs> Hindi, hindi ano yan pare. Na, that ain't cool yo. Minsan nagagawa ng competition sa isang tao. Hmm. Well, lahat tayo naging gutom din talaga. Di ba? Yeah, pero hindi naman kailangan na ganyan. Yo. Yeah. Parang naapektuhan din si Sur sa mga sinabi ata ng G L kasi parang uminit yung ulo niya. Yeah, dinibdiban niya si, you know, oo, ako, ako hindi, hindi ko trip, hindi ako sangayon sa ganung klaseng, hindi na natin kailangan ngayon yun, pare.
Sa kabilang balita naman, marami nga nadismaya sa pinakitang performance ni Slack one sa naging laban niya kay Vitrum dahil bago nga magsimula ay amado talaga si Slack one dahil siguro sa pinakita nito noong elimination round kontra Class G at quarterfinals kontra naman kay Rapian. Kaya mas lamang ang naniniwala na si Slack one ang aabante sa finals. Pero dahil sa kalat ng round one ni Slack at hindi talaga epektibo ang dala niyang material ng gabing yun, ay nakuha at naangatan talaga siya ng pen game ni Vitrum. Pero ganun pa man, naniniwala pa rin si Arik na babalik si Slack one na mas malakas.
Malabo kang maging banta! Wala akong pakialam kung sino ka pang Poncio Pilatong Diamante sa underground. Kayang-kaya kita isanla!
At sa huling balita, kaabang-abang nga ang finals ng Matira Mayaman sa pagitan ni Mot at Sixth Threat. Dahil dream match nga ito ng marami sa atin at itong laban na ito ang magiging kauna-unahang kampiyon ng Matira Mayaman Tournament at makakatanggap ng isang milyong piso at diamond ring. Speaking of diamond ring, pinakita na nga ni Pibus ang diamond ring ng magkakampiyon sa tournament ng Matira Mayaman at sinabi ni Pibus na may halaga itong five hundred K to six hundred K, kaya jackpot talaga makakasungkit ng panalo sa labang Mot versus Sixth Threat.
Yung halaga nitong championship ring, sabi sa akin ng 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 ano ng store, around five hundred fifty thousand to six hundred thousand pesos daw ito. Naku po. Ang ganda. Puta, ito pala yun. Oh. Sheesh!